Hello guys, good morning. Ayan, so magandang araw po sa atin lahat mga Kator three D. So good morning, good morning po sa ating mga solid followers natin dyan na nag-antabay sa ating mga probables ngayon araw po ng linggo. So ngayon lang tayo nakapagbigay ng numero guys ha. Dahil nung isang araw po, busy po tayo mga, mga, mga nakaraang araw. So sa ating uh, six nine five na binigay po ng twenty-seven mga boss, naglabas po talaga siya. Ayan po sa screen natin. Papakita ko po sa inyo. So na-delay lang po tayo ng isang araw. So uh, natumbok sana natin sa alas singko, di ba? So sa nakabalik ng ating uh, probables sa ating six nine five, congrats na lang daan sa inyo guys ha. Okay, so proceed tayo ngayon sa ating uh, mga numero ngayon araw po ng linggo, Sunday. So ito guys ang ating mga best number today. So ang ating best part today, pakisulat po ng inyong mga ano dyan, uh, kung meron kayong mga papel dyan at pwede po ninyo i-screenshot ha. Okay, so Sunday. So ang ating uh, potential pair natin today, potential, lagay ko na lang dito. So isulat na lang ninyo at screenshot potential number. No? So ang ating best best pair natin is uh, ninety-five, ninety-five, ninety-four ha. So ang best pair natin is ninety-five at ninety-four all ha. So yan po ang ating uh, pamering na pwede po natin na partneran kung meron kayong mga kursunada po dyan sa ating ninety-five at ninety-four all ha. So dito guys sa ating uh, numero, syempre uh, papakita ko sa inyo ang ating dalawang espesyal. So ang una muna nating uh, ibibigay ang ating depensa. ninety-five din po yan. So ang ating depensa, depensa natin bago tayo magdepensa kombi. So, ang depensa kombi ninety-five, so meron tayong zero nine five mga boss, nine zero five. So muna siya ha, nine zero five. Ending ko always ang five mga boss, no? Uh, possible mag-ending five or zero nine five. Oh, so muna siya ang akong depensa kombi na uh, panarget ha. So target rumble ni siya mga boss. Okay, kayo na pong bahala kung magkano po ang inyong ilalagay po dyan. So hindi na ako magsasabi, basta sa makakaya lang po ninyo mga boss ha. So ang ating mga last two dito mga boss, isusulat ko na dito sa baba para sa next page natin yung special na lang natin. Sa last two or L two po natin, ayan ha, sa L two po natin or last two, sa mga gustong uh, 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 mutaya ng last two. Okay, so meron tayong last two. Ito yung aking best last two mga boss. So, syempre always ninety-four tayo. Ayan, ninety-four, ninety-four, ninety-five. Ayan, so ninety-five. Okay. So next is uh, zero five. May ninety-five na ninety. Ayan, ninety. ninety. Syempre, forty-nine. Uh, fifty-four. No, fifty-four. May four tayo. So, forty-five. thirty-five. Ending ko always si five ha. Baka possibly mag-ending si five. So, yan po yung ating mga last two. Next, uh, mayroon tayong, ano pa ba? ninety, fifty. Nandito yung fifty-nine, nandito na. Uh, forty-nine, meron na. fifty-nine. So, basta, always mga boss ha, sa last two natin, tatlo ang magagawa natin sa last two. For example, dito ha, ninety, fifty at fifty-nine. So, pag mag-beat uh, kayo ng uh, isang combination sa yung mga uh, nakakurso na dahan numero, so lastuhin na lang ninyo ha. Matik lastuhin yung mga uh, tayada. Kahit pa paano naman makalasto tayo, di ba? Sayang naman. Kano rin yun. Okay. So always play ng last two ha. At syempre magdepensa tayo lagi ng rumble ito. Okay ha. So yan po yung aking depensa kombi. So ninety-five all tayo at ninety-four mga boss ha. Yan po yung ating uh, pamiring. So yan po yung depensa natin, nine zero five zero nine. Next mga boss, dito po tayo sa ating uh, special po na numero, no? So Thor three D. Okay, so June thirty, twenty twenty-four. Tapos yung ating uh, uh, potential. Okay, so ito yung ating special. Dalawa lang to mga boss, maliit lang ating numero. Play natin to always sa two P M, five P M, at nine P M. So maganda ko to tayaan mga boss sa alas dos, no? Alas singko at alas nuwebe. Pero pang on the spot natin, pwede pa natin bagdukan sa alas dos itong ating special ha. So ito po ang ating unang combination mga boss. Meron tayong nine three five. nine three five mga boss, at ang pangalawa natin is itong ating uh, nine four Okay, so nine four five mga boss. Always play ng target at rumble. Okay, so nindot nito yan mga boss pa on the spot sa alas dos. So, gwapo ni itong nine three five natin at nine four five. Kung uh, mag-slide siya, oh, baka sakaling kung hindi siya mag nine three five, mag nine four five. So yan po yung ating potential na numero. Okay, so i-play lang natin ito mga boss alas dos ha. Pag hindi siya maglabas alas, uh, alas singko. Kung hindi na siya maglabas sa alas dos, ibalik lang ha. At alas singko at alas nuwebe. Okay, so pag naglabas to for example sa alas dos, huwag na po natin yan tayan ha mga boss ha. Hintay na lang kung ano upload po ni Thor three D. So yan po ang ating combination. At syempre, uh, good luck sa atin lahat mga boss. Okay, so maraming maraming salamat. Uh, huwag niyo pong kalimutan mag-share nitong ating uh, video mga boss sa mga mahilig dyan ng Swertres. Ayan, so yan po yung ating mga numero. Sabay lang ha sa may kursunada. So kalimut po mga boss pag uh, like, syempre pagtamsak nitong ating video at i-share kung meron kayong mga uh, group dyan, no? Mga public group na sinalihan. So yun lang po mga boss, maraming maraming salamat po sa inyong uh, pangunawa at syempre suporta kay Thor three D. So kita-kits na lang po tayo mga boss sa mga susunod na araw, o di kaya kung meron tayong pahabol, syempre magpapahabol tayo. Kung wala man, tuloy ang ating mga numero. Peace out.